Hello guys! Ayan, good morning. Ayan. May naisip kaming kalokohan guys. Kasi ngayon, hindi namin alam na pauwi si Madonna ngayon. Si Joanne.
Bigla umuwi.
Biglang umuwi. Nagpasundo doon sa ano, airport. Nag-aeroplano kasi siya.
May hinahabol yung mukbang. <laughs>
<laughs> Umabot. So, ipaprank namin siya guys. Hindi namin siya papansinin. Nga, kaya-kaya, yang. Yang, yang.
Yang, huwag mo pansinin si Tita Joanne, ha?
Wag mo pansinin si Tita Joanna.
Sabi mo, Shit, hindi kita kilala ka mo.
Ha? Hmm. Ha? Huwag mo pansinin tita.
Paano sabihin kay Tita Joanne?
Ha? <laughs> Oh, pa ganyan, ganyan.
<laughs> Oo, oh, man, di mo pansinin daw.
Ha?
Ganun lang yan, oh.
Prank lang natin, prank lang. Ha? Okay?
Paano sabihin kay Tita Joanne?
Okay?
Oh, ito na, open na.
Yang? Prank lang natin si Tita Joanna. Ha? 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 Ha?
Ikaw, J D, ano sabihin mo kay Tita Joanne? No, no, no! <laughs> Ay.
Ayan, yung isang ano guys na yan, isang ilang araw lang yan.
Namukbang nila ni J D.
Ano? Takot-takot, malapit ng birthday ni ate ah. Birthday na ni Ate Popot ah.
Dalawang taon na.
Two years ka na.
Ni, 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 ni.
Two years old na ang baby namin na. Baby girl ah.
Bibigay na parang lalaki. Nagpunta yun dito eh. Tapos,
Kunwari, pagdating niya.
dapat sabihan mo rin silang Tiligaya na huwag pansin si J D.
Magalis. Hindi, mahuli na tayo nun eh. Mamaya, ay, ma buti kung maabot pa na, may abot pa natin hanggang mamaya.
Hindi, okay. Eh, may pag nag
J D, J D! J D! Huwag mo pansin si Tita Joanna? J D? Hey.
Parang sabihin kay Tita J, eh, Tita J D. Kay Tita Joanne. Ha? Baka ito magpabagad eh. Pag nakita si ate.
Hindi natin, tingnan namin guys kung kaya. So ito yung kung pansinin si ano ah, Madonna.
<laughs> Pati ako kasali. <laughs> Pag ano, may multa. Pag pinansin, may multa. <laughs> Para hindi pansinin.
Ano lang natin, tingnan namin kung kaya namin i-prank si Madonna.
Kung pwede na tayo mag-prank.
Hello, J D! Ay, si ate.
Yan, kunin yung takip yan. Yan, takpan mo na to. Close mo na, close. Wow, very good.
Babait naman. Mga behave. Oh, oh, oh!
Mm. <laughs> Oh, wow. Oh, wow.
Ang dami nakain niya ni Pupot kagabi na isda. Isda lang talaga. Ayaw niya ng rice. No rice. No rice. Oh, wow! Galing ah. Ayan, ganyan sila guys. Every morning. Oh, J D, oh, look ah. Yang oh. Yang.
Wow! Wow! Uy! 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 Wow! Oh, yan ka na. Prinsesa ka na. Prinsesa! Oh, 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 oh no! Lagay mo dyan. Oh, yan. Lagay mo dyan. Sabit mo. Ahay. Ahay. Hello, J D? Hello? <laughs> Hello? Hello? Pakita mo yung phone mo. Hello, J D? J D, don't eat. Dirty. Hello? Yan guys, nilag yan guys, nilagyan namin ng harang tong pinto kasi nga si J D. Hindi namin namamalayan, nasa pinto na. Eh, medyo mataas yan. Talagang ano siya dyan. Tumba. Sabihin mo, help, mommy! Mommy, help! Oh, sige, dyan kayong dalawa. Oh, akala nyo makalabas kayo, ha? Mommy, help! Come on. Mommy, help! Wait eh, pag, pag dumating si Ate Joanne, huwag mong pansinin, ha?
Okay, I'll try.
<laughs> Ano naman yung pinupukpok mo dyan, Brad?
Hindi, hindi pa na.
Sus, Ginoo. Puro ka pukpok.
Tara mo na, ipadala ko na doon.
Anong ginagawa niyong dalawa, ha? Ala, sige ka.
Oo, oh, nako, sarado na ni J B.
Oh, sige. <laughs> Sige, kulong mo si ate. <laughs> Sige, kulong mo si ate.
Hmm?
Hmm?
Ayaw niya rin. Oh, lay down na daw, Yang. Yang, lay down na daw. Lay down na.
<laughs>
Ayaw niya din pasara.
No.
No!
No daw.
No, adeng.
No. Open mo na, open. Open na. Open.
Tugtog ka pa talaga. Sabi ko nga.
Okay. Open.
Very good.
Oh, close. Close.
Papunta na kumikit.
Yan guys, uh, set up na natin yung camera. Baka parating na yun. Tago natin yung camera kung makayanan. Magdadating pala si Ma- Madam Margaret ngayon. I-prank natin. Huwag natin papansinin. <laughs> Huwag natin kausapin.
Nagulat na lang ako kagabi. Sabi niya, mapasun ipasundo mo nga ako bukas kay Dam.
Okay.
Ay, wala, hindi ko. Oo, oh, kala ko lang nakita yung ano niya, post niya sa my day.
Kala ko sa sunod pa yun mag-uwi.
What? Toothbrush na, toothbrush ng dugyo. Kami sa loob. Dide?
Hindi man gamit yata yan.
Ikaw, ikaw.
Yan. Walang, walang magkakausap kay Tita Joanne, ha?
Walang lalapit kay tita ha, kung hindi may palo sa puwet. Okay? Dide? Bawal kay tita ha? Palo yung puwet.
Hayaan mo lang siya. Pag kinarga ka niya, hayaan mo lang. Hello, J D? Hello? Hello, J D? Haba, marunong. Ha?
Ligda na.
Guys, nandun dyan na. J D, nandyan na. Kunwari, nagtitimpla ako ng kape.
Ano gawin ko ay? Lagi ba napatulog ko na siya niya? Matulog na. Yeah. Are you ready yet?
Kunwari guys, hablad-habladan ako dito. Kalat-kalat nyo.
Kunwari kayo, ano, nagagalit ka. Kunwari mag-away kayo kay Kuya Jimmy. Kuya Jimmy, kunwari magkaaway kayo, gasagutan kayo.
Kunwari mag-away ka tayo.
Kunwari nag-away kayo.
Pagkakataon ko na sumigaw.
Kuya Jimmy, ito na yung pagkakataon mo, Kuya Jimmy.
Makaganti na ako.
Katawa. I will the bus go round and round, round and round, round and round.
Round, round,
Welcome, Margaret.
round and round, round and round.
Uy! Ano? Napansin? Ay! Uy! Usin mo na yan, ah! Ano, hinanawan ka na?
Oh, Dide.
Jide! Ay, Jide!
Ah, wala. Ah, wala.
Hinanawan ka na? Aray, kawawa naman.
J D.
Wala nang daan, ah.
Video.
Ay!
Eh.
Didi! Hello!
Wala.
Ay! Dali!
Wala.
Uy!
Ay! Bilisan nyo na! Bilisan mo! At maligo na!
Ay, pangit!
Galing niya manood.
Pangit yang yang.
Di kasi!
Tita!
Magandang manin!
Tita! Ano, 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 ano? Aba, may kon pa, may sliding pa.
Sliding na. Ah, baka shoot ah.
Ano?
Ganyan niya. Kinarga.
Eh, na, basa ka na oh.
Miss mo ako? Uy! Uy, tignan mo ako!
Didi!
May pampasalamat ni J D.
Didi! Uy! Ay, ayaw niya magtingin.
Ayun yung kay ano, Patlan?
Uy!
Sino ito? Bago lang to ah.
Uy!
Bila mo rin ng ano eh.
Uy!
Sana ko lang na umorder sa ano siya.
Kapugi ah!
Kilala ko.
Ano ngayon yung naka...
Manang.
Apat na
Laro kaya yun?
Sino sino na maggamit?
Ay, pangit!
Yung sa ministro?
Ay, kulot! Kulot! Ano, kala ko magkanta kayo?
Mukbang. Yellow! Apple! Red!
Naglag sila.
Tawa sila.
Tita! Hindi man kayo nagsigawan, dalawa!
Wala guys.
Sabi niyo, nagsigawan kayo. It's a prank!
It's a prank!
Sabi namin, pagkakataon na to na mag-away silang dalawa eh. At magsigaw si Kuya Juby, hindi magkasalita.
Uy, ayaw niya magtingin sa akin.
Sino yan? Ma'am, bye-bye na.
Oh. Sabi ko, ba't kaya ito mga tumingin tingin?
No! Ano ka namin, hindi ka namin pansinin.
Natatawa na nga kami di.
Pati si Kuya Juby, kinakausap namin na huwag pansinin. Huwag mong pansinin.
Hindi, sabi ko ito, sabi ko, pati si Kuya Juby ah. Hindi mo na magpansin. Sabi ko, anong meron? Pati si Yang Yang, di mo lang ako, ano?
Pati si Yang Yang, hindi nagapansin eh.
Pati si Yang Yang, hindi ako tignan.
Inorienta namin yan eh, si Yang Yang.
Ikaw Yang Yang ka ha, pati ikaw pala. Dito.
Kuntsaba yan.
Oh, welcome back. Naabot mo ang mukbang.
Nakaangot, guys.
Nakaangot.
Nakaangot.
Dahil sa limang uh, gawa.
Sakto ah. Sakto ah, may magluto.
Saktuhan talaga eh. Hindi, wal- walang kamalay-malay. May magwi gayam.
Ano na eh, sabi ko eh, linggo eh.
Asan na yung kun ay, pasalubong mo ay na ano? Muta ay, maima ka man na. <laughs>
Ima, ima ka manin guys.
Tupad, tupad ba bukas?
Alam mo, alam, alam mo, laging gipit, Joy.
Mag-uwi ikaw, takaw?
Kala ko sa sunod na linggo pa mag-uwi.
Gulat nga ako sa text niya.
Ano na, sabi ko. Ura-urada na lang. Sabi, hindi, hindi rin namin alam.
Wala eh, sinabi ko nung ano linggo eh.
Sunod na linggo, sabi mo, hindi man namin alam kung anong araw.
Yung bati man ni Chachan. Kawawang Chacha, wala na namang mami.
Nung hinatid ko nga daw sila doon, pagkalis pagkalis namin, hanggang muraab na si Chang, hanggang mao.
Nagkakarem-karem na.
Oh.
Iyak.
Nung kwan. Hindi, nung ihatid kami nung kwan ah.
Malungkot na daw.
Oo, sabi niya.
Pag-ayos mo.
Sabi niya, sabi niya, oh. Sabi niya, kalungkot-lungkot ko na naman. Sabi niya, namimiss ko na si yun, yun, si J D. Sabi niya, ano yung mukha niya parang ano na eh.
Gusto mo doon, eh.
Sabi ko, doon ka na mag-aral kasi. Sabi niya, sabi niya, pag-isipan ko, ano, ilang araw lang, ayaw niya na naman. What? Nakalungkot ko na naman.
Yan guys, ang ating prank eh walang nangyari. <laughs>
Failed. Hindi talaga tayo marunong mag-prank. Hindi tayo prankster.
Thank you, Dan! Punta ka doon! Tara na! Tawagin mo si Auntie Ligaya at magluto na kami.
Kape ka muna!
Kape!
Yung pinaggabi si Garinggalo pala.
Una nagpansin eh. Ha?
<laughs> Ikaw ang may kasalanan, J D eh.
Ikaw yun eh. Ikaw may kasalanan eh.
Ah.
Nasa-vlog pala yun. Tawa na tuloy.
Ay, bait naman ah. Ay, sus.
Dalaga na ako, tita.
Ay, hindi na ikaw, May.
May girlfriend, ay may boyfriend na ako.
May boyfriend ka na?
May ligaw na ako.
Oh, yan, hindi na prank yan yang.
May ligaw na
Totoo na yan.
Yang? Sinong ligaw mo? May boyfriend ka na? Hindi ka na, May?
May ligaw na ako.
Ha? Hindi na ikaw, May?
Oh, kiss na, kiss, kiss, kiss.
Ako sa tita dali.
Kiss na.
Mm, ay, birthday niya na naman. Ano? Nakakabait naman. Ba't sa mga video niya ka mangit-mangit?
Siyempre ngayon lang eh. Mamaya iba na naman yan. <laughs>
Pag may nagadating doon kay Kuya tabi.
Ay, bait-bait naman niya.
Bait naman ah. Aray, nakakahimala talaga yan. Himala talaga.
Ang lagi, mm. Sige, pa na mag-virgin di Kuana.
J D, hindi pa tapos yan. Paano kasi? No, nung nakaraan, nandyan na. Doon na sa bomba.
Buti hindi pa mo. Dito ka mo, buti hindi siya nalalaglag dito, oh.
Ayan guys, oh, nilagyan natin ng ano, harang at ang mga bagets eh.
Kabilis niya maglapit, ah. Sino ako, tita?
Yung tawa ng tawa dito.
Tita?
Ay, nakatutok pala ako dito kaya hindi ko alam.
Ah. Ganon. Ganon.
Hindi tingnan
No! Say hello, hello. Hi! Hi!
Na, na, makaturturog jay may isa ni Dana.
Hi! Dana? Ay, bata. Da.
Na, makatorturogan, ekwarogan, ala kayo.
Bakit? Bakit? Tulog ka na naman? Hindi ka pa naliga?
Maligo ka muna.
Ay, bawal.
Halika, magsuso na at magsilayas na.